Paano mag-test ng capacitor? 1.5, 2 microfarad at 3.5. Itetest po natin yan mga ka-repairman gamit ang analog multimeter tester. May nagsabi ang mga ka-repairman na hindi daw tama yung pag-test ko ng analog multimeter gamit ang X1K. So ang sagot ko naman sa kanya, pag-set ng video para makita ko kung tama or mali ang aking ginagawa. Okay? So mga ka-repairman, kayo na po humusga, no? Panoorin niyo po ito. Ayan. So bali, select natin gamit ang X1K. X1K sa multimeter tester. Tapos nakatodo po ito. Ayan mga ka-repairman, no? Sagad na. Tapos, tingnan niyo po yung tester. Ito po yung titignan natin. Yan, taas na yan, no? Yun po, no? Ito po yung, ayan, ilapit ko yung camera mga ka-repairman. Tingnan niyo po. Ito po yung 0, no? Ayan, ito po yung 1, 1.5, 2, 2.5, 3, 3.5, 4. So, dyan po tayo titingin mga ka-repairman, no, sa taas. So, unahin natin itest ang 3.5 na capacitor. Ito po yung 3. Ay, ito pala, no? Ayan po yung 3. Ayan, medyo, medyo malabo na po, no? Yan. Ito po yung 2. Ito po yung 3. Ito po yung 4. So, bali, mag-test po tayo ng 3.5. Ito po yung 3. Ito po yung 3.5. Ayan. So, dapat dyan po yung itetest natin na capacitor. Dapat yung kamay niya po dito bago dumating ng 4. Okay? So, yung mga ka-repairman, ito po yung capacitor, no? Na 3.5. Ipakita ko muna yung value bago natin i-test. Ayan po. Isa pong capacitor na industrial, no? Malaking capacitor na po ito ng electric fan. Ito yung malaki, no? Na capacitor ng electric fan. Ayan po, 3.5 microfarad, no? 3.5 UF. So ngayon mga ka-repairman, i-test natin. I-zoom ko yung camera. Ayan, tingnan nyo po yung paggamit ko, no? Tsaka yung pag-test mga ka-repairman. So yun, tingnan nyo po, no? Bago dumating ng 4. Kung hindi nyo po nakikita, i-click nyo po yung video para ma-full screen mga ka-repairman. Ayan, test natin. Tingnan nyo po yung pag-test ko mga ka-repairman. Salitan lang, no? Ayan, wala. Tapos, ito po yung salitan. Lipat-lipat lang po yung test probe, no? Or ikot natin yung capacitor na to. Ayan. So, ganyan lang po pag-test. Ayan, kabila ulit. Ano nakikita niyo mga ka-repairman? Hindi ko ba 3.5? Ayan. So, ganun po yung pag-test, no? Salitan lang. Kasi kapag hindi po iikot yan, ibalik ulit, wala na, no? So, ganyan po yung pag-test. Salitan lang. Ayan, no? Ayan, isa pa. Gumagalaw. Malikot yung capacitor. Ayan mga ka-repairman, no? Sakto po na 3.5. Ayan, no? Sakto mga ka-repairman na 3.5, no? Okay, so isa pa. Baka hindi nyo nakikita kanina. Isa pa, 3.5. Okay, balik natin. Ayan po, no? Sakto po yung tester natin, 3.5. Ayan. So ngayon mga ka-repairman, tapos na tayo sa 3.5. Subukan naman natin yung 2 microfarad. Ito po yung 2.
Ayan, 2. Ngayon mga ka-repairman, dyan po tayo titingin sa 2. Ayan po yung number 2, no? Dapat dyan po yung kamay ng tester. Okay? So, nandyan po dapat siya. Ngayon, test po natin yan. 2 microfarad. Yan, balik natin. Ayan mga ka-repairman, no? Ayan, no? So, sakto lang 2 mga ka-repairman. Ayan, sakto lang yan, 2. So, yan po. Kapag naging 1 na lang, ibig sabihin, may leak na po to, no? Hindi na po sakto sa reading na 2 microfarad. So, ngayon mga ka-repairman, i-test natin yung 1.5. Ito po yung usually na capacitor ng electric fan. 1.5 microfarad. Ayan, no? 1.5. So, ngayon dapat mga ka-repairman, dito po siya. Yon, dito po dapat, no? 1.5. Ayan. Ito po yung 0, ito po yung 1, ito po yung 1.5. Dapat dyan po siya. Ayun. Subukan natin. 1.5 po ito. Hawak ko. Ayun, balik natin. Ayun, sakto, no? Bago dumating ng 2. Ayun. Ayan, no? 1.5. Kapag naging 1 na lang mga ka-repairman, ibig sabihin mahina na po ito. So, ganun po yung pag-test ng capacitor. At may nagtanong po sa atin kung pwede raw ipalit yung capacitor na to na 1.5 dito sa 2. No, dahil daw mahina yung electric fan niya, no? Pwede raw ipalit yung 1.5 sa 2 microfarad. Ang sagot ko mga ka-repairman, bilang 15 years na po na gumagawa ng electric fan, ay hindi po pwede. No, hindi po pwedeng ipalit yung 1.5 capacitor sa 2 dahil agad pong masisira yung inyong winding or rotor, no? Ayan, ito po yung makina ng electric fan. Agad po siyang iinit dahil bibilis po yung ikot ng electric fan, pero yung feedback po nun agad masisira. May possible na masunog pa. Dahil nakadesign po ito, yung wiring niya ay sa 1.5 lang. Hindi po pwede yung mga ka-repairman, no? Hindi pwede. So, meron po talagang capacity yan. Kung ano po yung nakalagay, ganon din po ang ipapalit. Ngayon, kung mahina man ang ikot, bago na yung capacitor, may ibang problema po yan. I-check po yung bushing, i-check po yung shafting, i-check po kung may free wheel po yung shafting. So, lagyan na lang is mga ka-repairman. Pag-share ang video. Thank you.